Yun oh. Ito yung mga bossing, kamusta? Dito tayo ngayon sa may Heritage Park, sa may Imus. Bali, mag-short ride lang tayo, parang recovery na chill, ewan. <laughs> Pero ang main purpose ko talaga, matest tong bike ni Kuya. Ayan, bali, iba yung gamit kong bike ngayon kay Kuya tong bike na gamit ko ngayon. Kasi nung last ride namin sa Tagaytay, marami siyang sinasabi na may mga natunog. <laughs> Pero kanina tinry ko, meron nga. Eh, check ko pa rin yung ibang parts kung meron. Yan, bali galing bahay nga pala, nasa 7.5 kilometers na rin to dito sa may Heritage Park. Ang bala ko mag-iimus lang, ikot. Tapos Freedom Park. Pero ngayon pala nararamdaman ko na mukhang may problema siya sa bottom bracket, number 1. Pangalawa yung rotors niya, nasa sa brakes. Oh kuya, ba't di mo sinasabi agad? <laughs> Ah, dito na tayo sa may ano, hindi ko alam kung ano tawag dito. <laughs> Joke lang. Bali yung pakaliwa yung paimus, kanan pa gentry. Sa kaliwa tayo. Volcano! <laughs> May volcano pala dito. Bali yung dinaanan ko nga pala, dun yung sa may ano, parang shortcutan siya. From Noveleta, dadaan ka ng San Antonio, tapos San Sebastian Kawit. Ang labas mo dito na sa may Lancaster. Naka-relax din dito. Ganda ng view. Yung bali nga pala itong dinadaanan natin, ang labas natin ito, ano na, Malagasang Imus. Dun sa may Jollibee. Yan yung sinasabi ko. Yan, pag galing kayo dun sa may Pewawi. <laughs> Sa may Pawawi. Yung bali dati yung daanan eh, lagi namin dinadaanan yun dati, papunta sa kapauwi. Kaya lang ngayon, one way na kasi to. Ginawa na nilang one way. Yan yung sinasabi ko sa inyo, dito na ang labas natin sa may Jollibee. Jollibee! Yan. Yung pakanan na yun yung dinadaanan natin ng papuntang Dasma, sa may Sabang Dasma doon. Diretso to, may daan din dyan. Ang labas nyo dyan sa may main road na, Aguinaldo Highway. Patindig araw. Ito tayo kaliwa. Ay sorry, Bucandala pa pala to. Mali tayo. Di pala Malagasang, Bucandala.
Imus National High School. Bali, ang lalabasan pala natin ito is SM Center Imus. Ako, nakadaan na rin tayo dun eh. Sa may, ang labas ay dun na sa may ano, crossing. Grabe ka Kuya Matt, ang daming natunog dito sa bike mo. Hindi mo sinasabi. <laughs> Pero lakas mo pa rin, ipanik mo ng Tagaytay ito. Sige, ayusin natin to. Dito na tayo mga bossing, SM Center, Imus. Yan, kung natatandaan nyo yung dinadaanan natin. Yung paglabas niyan yung papuntang, may daan papuntang Lancaster. Tapos pabalik na ang Gahak. Dito tayo, diretso tayo. Yun, City Operations Center. Kung natatandaan nyo, dyan yung binila natin no, ng fresh juice. Ayan, dyan yun. Tapos dito rin tayo nabot ng ulan, no, kung natatandaan nyo. <laughs> Father's Day yata, yung Father's Day ride ko. Or Independence Day. Nakalimutan ko na. Shoutout kay Sir Padjakero Caviteño. Shoutout sa inyo. Saka sa Samahang Masokista Bikers. Mga idol yan sila. Basta rutang masokista. <laughs> Ayos, ayos mga sir. Ride safe lagi po sa inyo. Oh, seryoso, ngayon ulit ako nakagamit ng mga palanggulong. Naka 2.0 to eh. Tayo, ano tayo, lagi tayo kundi 35C, 40C, 38C. <laughs> Ngayon ulit ako nakagamit ng makapal. Medyo nakakapanibago. Pero mga bossing, huwag kayo sa kaliwa, one way yan ha. Kanan tayo. Para lang naman sa mga hindi pa nakakaalam. Para kung sakaling mapadaan kayo dito. Mga bossing, bali dumiretso tayo doon sa may crossing doon. Bali, daan tayo ng Tokwahan. Tapos doon na tayo dumaan pa Freedom Park. Mga bossing, bali meron pa wide dyan na daanan ha. Kaliwa tayo. Kasi ang kanan ang labas niyan yung papuntang ano, papuntang Imus.
Kaliwa tayo, patokwahan tayo. Pero seryoso, ang daming natunog dito sa bike ni Kuya Matt. <laughs> Mga pala maalala ko lang, bali may nakapagsabi lang sa akin na parang kumonti na yata yung mga nag-ano dito, naglalaps. Parang meron na yata silang nalipatan na mas maluwag yata. Ewan ko ah. Kasi kung mapapansin nyo, gantong oras, marami nang naglalaps dito. Pero ngayon wala masyado pa. Afternoon! Mga kapadyak natin. Lakas ng hangin dito. <laughs> Pero okay na naman eh. Marami pa rin namang nag-ano. Siguro may araw lang. Yun na, marami pa rin naman natambay dito. Siguro nga may araw lang yung ano nila. Yung punta nila doon. Laki ng aso. Angas oh. Powers Daddy. Eh, joke lang mga bossing. Yan, bali, palabas na rin tayo ng tokwahan. Curious talaga ako doon sa diretso doon eh. Tingnan nga natin kung hanggang saan yun. Kung ano ang labas niya. Oop! Bago ko makakalimutan, shoutout nga pala sa CBB. Kung meron pa, Cavite Basic Bikers. Kay Sir Mario. Shoutout po. Yan mga bossing, bali yung kanan na yan papuntang Imus proper. Kaliwa. Paano na tayo, palabas tayo ng ano dyan, ng Gahak. Tingnan natin kung ano yung diretso dito. Tingnan lang natin kung anong meron dito. Ay mga bossing, bali Centennial Road din ang labas nito. Balik tayo mga bossing, medyo traffic doon eh. Dito ulit tayo sa may Gahak. Oh, ang dami talaga natunog dito. Pag naka ganyan naman, naka-steady lang, wala natunog. So wala sa hubs, sa rotors lang. Pero pag na-pedal ka na, eh natunog. Dalawa lang to eh, hindi, tatlo pala. Kundi bottom bracket, pedals or cogs. <laughs> Yun ang ano ko ha. Hindi tayo professional eh, pero check natin yun mamaya pag uwi. Ito tayo ulit ng tayo mga bossing, Gahak intersection. Yun yung papuntang Pero intersection. Tapos pa-Bacoor naman dito. Doon tayo, diretso tayo. May naalala lang ako.
Eh, naalala ko. May bilin nga pala si Mrs. Hindi natin pwede kalimutan yun. <laughs> Oh, ya, mamoy. Yan. Oh, dito na tayo mga bossing sa may ano? Sa may paano? <laughs> Sa may Freedom Park. Bili lang tayo ng hopya dito. Bili na bili niya, number 1. Yun oh, kalimutan mo na lahat. Wag lang to. Ayun lang. Wala nang hopya. Sorry. Wala oh. Sorry. Yun, change plan. Walang hopya mga bossing. Cheese bread na lang tayo. Dito tayo dadaan sa may Freedom Park, sa may Aguinaldo Shrine. Dito pa, oh, dito na tayo, Disneyland. Tara, silip tayo sa loob na ano, Freedom Park. Ang mga bossing, silip tayo doon sa may Aguinaldo Shrine. Tingnan natin kung makakapag-picture-picture tayo doon. Eh, mga bossing, parang ano din dito, parang sa Monte Park din. Marami ring mga natambay dito. Dati tambayan din namin to ng tropa nung nagbabike-bike kami. Alam ko tambayan din to ng ano, tropa ang OCB. Shoutout nga pala sa inyo. Yun! Aguinaldo Shrine. So mga bossing, batsi na rin tayo. Bukas pala yung gate doon. <laughs> Umikot pa tayo sa may tulay. Ayan, bukas yung gate. Pero okay lang, marami rin tayo nakita mga kapadyak. Turn on! Ayan, bukas pala yung gate. Oh. <laughs> Umikot pa tayo. Ikot ulit tayo. Ayan, nakaikot na ulit tayo. Dito na ulit tayo sa may Freedom Park. <laughs> Ayan mga bossing, dito na tayo. St. Mary Magdalene Church. Yun. Ali, alam ko wakas to eh. Wakas Kawit. Dirty Shop. Shoutout kay Boss Jet, saka kay Boss Aldi, kay April, saka kay Mister niya. Kalimutan ko pangalan eh. <laughs> Shoutout sa inyo. At tayo mga bossing, Barangay Tabon, Kawit, Cavite. Dito na tayo, Barangay Santa Isabel, Kawit, Cavite. Shoutout kay Boss Barlo. Idol yan, shoutout. Ride soon.
Kawit Fire Station. So yun mga bossing, bali dito ko na puputulin tong video natin na to. Sana nag-enjoy kayo at sana nagustuhan nyo. So nyo kakalimutan, every gising is a blessing. Thank you. Yun, habang papalapit tayo ng papalapit sa Noveleta. <laughs> Literal na yan. Arko na Noveleta. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat na patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin at Facebook page. Thank you very much. Thank you. Thank you.